So sa video ito pag-usapan natin kung ano nga ba yung epekto ng paggamit ng fake na air filter kumpara sa genuine na air filter.
At kung paano yung tamang pag-maintenance ng ating mga air filter at mga airbox. Four months ago ay naglagay po tayo ng hindi genuine or fake na air filter dito kay Scarlett para tignan kung ano nga ba yung epekto nito kumpara sa genuine na air filter. Para sa mga nagtatanong kung bakit natin ito ginawa, kasama pa rin po ito sa experiment po natin kung saan tinitignan po natin yung epekto ng paglalagay ng mga common na pyesa na nabibili natin sa market, at isa na po doon yung hindi genuine or fake na air filter. Para makita yung hindi genuine na air filter na tinutukoy natin, buksan po natin itong airbox. Pagkabukas po nitong airbox cover po natin, eh, makikita na po natin itong ating hindi genuine na air filter. So baka may magsabi, genuine naman pala yan eh. Kung papansinin nyo maigi itong air filter natin compared dito sa genuine na air filter na galing mismo sa Honda. Makikita nyo po sa part na to, may makikita tayong Honda na nakasulat dito. May code dito na K thirty-six na pang click one fifty po siya. Compared dito sa hindi genuine or fake na air filter, parang replica lang, ginaya yung original. Wala po siyang nakasulat na Honda dito sa taas. So may mga code na nakasulat po sa kanya, pero yung magpapatunay na hindi siya genuine ay wala po siyang nakasulat na Honda. Dahil po yung mga genuine ng Honda ay may nakasulat na Honda dito sa taas. So bakit nga po ba natin ginawa ng video ito? Actually, gusto ko lang kasing mapansin yung performance tsaka sa konsumo ng gas ng paggamit natin ng hindi genuine na air filter compared sa mga stock na air filter. By the way, bago natin pinalit tong fake na air filter, genuine po yung nakalagay sa kanya. Ayan nga, oh, dumumi na. Naulanan na yan. <laughs> Dito sa pinalit natin yung unang air filter niya, Honda rin yung nakasulat dito. Kaya naman masabi talaga natin na yung mga genuine, may Honda po yan dito. Also, hindi hamak na mas mahal po, doble or triple yata yung presyo nito compared sa mga hindi genuine na air filter na mabibili lang natin sa halagang one hundred pesos pataas, ganon.
At nitong genuine na nasa four hundred pesos.
Kung ko-compare nga naman yung presyuhan, di hamak na mas makakatipid tayo dito dahil kamukha naman niya. Pero may dalawang bagay yung napansin sa paggamit natin ng fake na air filter na to. Baka kasi akala nyo or akala ng iba na replica, same lang din naman yung ginagawa niya sa motor, kaya okay lang naman na maglagay nito. Pero hindi. So, bago po tayo naglagay ng fake na air filter, ko-consume po yung aking motor or umaabot po yung fuel consumption po niya ng forty-four to forty-five at hindi po siya bumababa doon. Pero sa four months na paggamit po natin ng fake na air filter, umaabot na lang po sa thirty-nine pababa yung ating fuel consumption. Para patunayan po na mahaba na yung tinakbo niyan, Ayan o, nasa seven hundred thirty-three, hindi ko po nire-reset masyado para makita ko po yung long term average niya. Para makita po yung difference natin sa fuel consumption ng paggamit ng genuine na yon versus ito. So mamaya sa video na ito, pakita ko rin po sa inyo yung naging improvement ng fuel consumption after natin mailagay yung genuine na air filter. So baka may magtanong na baka hindi naman dahil dito yon. Actually, pagkabili po natin ng motor, gamit ko pa po yung stock na air filter at bumaba lang po yung fuel consumption natin nung gumamit po tayo nito. Kung kaya naman, malamang sa malamang, ito yung dahilan, di ba? Pero ano nga po ba yung factors kung bakit lumalakas sa konsumo ng gas yung paggamit ng hindi genuine na air filter? Una sa lahat, magkaiba po sila ng function. Napansin ko dito sa fake na air filter po natin, medyo iba po yung pagkadumi niya at parang wala po siyang oil, hindi po siya mamasa-masa, di tulad ng genuine na parang may konting oil na pag hinawakan po natin, parang nagbabasa po yung kamay natin. Konting-konti lang naman, hindi naman yung sobrang oil. Part po kasi yung nilalagay nila dito na oil para ma-filter ng maayos yung dumi. Pero dito sa lumang air filter, napansin ko na tuyong-tuyo po siya at medyo matagal din naman dumumi. Kaso nga lang, nagkokos po siya ng pagdumi lagi dito sa airbox po natin, pati doon sa loob. Kapag kinapa po natin yan, makikita nyo, ayan, nakakapasok po dumi dito, ayan. Medyo hukayin ko pa ng konti, ayan o. Actually, normal lang naman po yan na dumudumi ng konti. Pero compared po sa paggamit ng genuine, wala na po masyadong nakapasok na dumi kasi dito pa lang na-filter niya na ng maayos. Actually, nasilip ko na yung dulo pa po nito mas marumi. Yung dulo ng airbox natin, yung tube po dyan. Yun yung nagiging cause kung bakit nakapasok yung alikabok, lumalakas yung konsumo ng gasolina natin. Alam naman kasi natin na ito yung baga ng ating mga motor, kung kaya naman pagpangit po yung pag-filtering natin dito, ay pumapangit rin po yung paghinga ng ating mga motor. Isa pa pong napansin ko sa tagal ng paggamit natin ito ay yung mahinang performance. Hindi naman siya humahagok na namamatayan tayo. O hirap po tayong umabot ng one hundred compared noon na genuine pa yung gamit natin. Kaya naman yun yung pangalawang epekto ng paggamit ng fake na air filter. By the way, bukod dito sa code, tsaka dito sa parang papel na part na yan, yung pinagkaiba pa nila is itong part na to. Ayan, kung makikita nyo, ayan, medyo masinsin naman siya, pero kung titignan natin, titignan natin yung genuine, mas masinsin siya. Ayan o, parang doble or triple pa yung pagkamasinsin niya. So iba po yung air filtering system talaga nito. Kumbaga, dito pa lang salang-sala na, pati dito mas salang-sala. Ayun o, magkalayo sila. Kaya naman basically parang mas nakakapasok talaga yung mga dumi or alikabok dito sa fake na air filter. So yun yung mga napansin ko dito ah. Actually six months talaga yung trial ko dito, pero four months pa lang napansin ko na talaga yung performance tsaka gas consumption. Kaya ginawan ko na agad ng video. Isa pa sa dahilan kung bakit pangit gumamit ng fake na air filter ay mas manipis po yung part na to, yung edges niya dito sa taas, yung edging po niya or yung gilid, which is yan po yung naglalak dito sa ating mga airbox. Kasi may rubber po yan at kung kaya naman napapasukan, napansin ko na mas mabilis mapasukan ng tubig yung ating mga drain tube dito. Laging nagkakaroon ng laman, kung kaya naman tinanggal ko na yung takip dito eh, may butas na yan. Nakikita ko rin kasi sa mga ibang rider, nagiging problema nila, laging nagkakaroon ng tubig dito. So nung genuine yung gamit po natin, hindi po nagkakaroon ng ganon, hindi po nagkakaroon ng tubig dito. At na-realize ko nga po, yun po ay dahil dito. Hindi po niya maipit ng maayos or hindi po sapat yung kapal nitong edging na to, itong fake na to, para matakpan po ng maayos or maitakip po natin ng maayos itong ating mga airbox. Nakakapasok pa rin po siya dyan. Ayan o, pag inipit po natin yan, kulang yung kapal niya. Hindi po siya fit na fit. Compared po dito sa bago, ayan kung makikita nyo, makapal, maganda yung edging po niya. Kaya naman pag nilagay po natin dito yan, bukod sa walang nakakapasok na mga alikabok, pati po yung tubig, hindi po tumatagos papunta dito sa loob na nagiging cause na mapuno po lagi yung ating mga drain tube dito. Ano nga ba yung gusto nating iparating or lesson na makuha dito sa video na to? Kung order po tayo sa online at makikita po natin itong fake versus genuine, malamang sa malamang mas pipiliin po natin itong fake dahil bukod sa mura, kamukha rin naman po niya yung genuine at hindi po siya masakit sa bulsa, di ba? Pero compared sa benefits na makukuha po natin gamit itong genuine na air filter, mas ma-assure po natin na ma-filter po niya ng maayos yung alikabok. Also, mas maganda po yung konsumo ng gasolina natin, hindi tayo masyadong magastos. Kaya naman, in the long run, parang sulit din naman po yung pagbili natin nitong mahal, nitong genuine na air filter kahit na medyo may kamahalan at medyo masakit sa bulsa sa una. Kumbaga, magsasakripisyo ka muna ng mga konting halaga, which is minsan, yun yung hindi natin napapansin na dun tayo mas napapamahal. Fake air filter versus genuine air filter, mas reliable to, mas nahakot niya yung dumi, mas goods to sa konsumo ng gasolina. So itong genuine masusulit naman natin ten K odo pataas, depende na lang sa kalsadang tinatahak natin. Basta pag nakita nyong sobrang dumi na, hindi na natin masyadong mahagilap yung pagka-berde nito, marami nang kumapit na alikabok, palitan natin. Pero kada five K odo, pwede natin pagpagan, pero wag po natin hahanginan dahil mas kakapit or mas didikit po yung mga alikabok pag hinanginan natin ng mga panghangin ng gulong, ganon. Kasi yung iba akala nila pag hinanginan, lilipad lang yung alikabok, ganon. So bukod dito, yung mini-maintenance ko dito sa aking mga motor ay itong pinaka airbox. Kagaya na sabi ko sa inyo kanina, marumi na yung doon na sipat ko. So kailangan natin tanggalin to para yung pinaka tube na pasukan nito hanggang doon, malinis po natin at hindi na dumiretso sa ating mga throttle body. So para matanggal po itong pinaka airbox po natin, itong pinaka housing po niya, may tatanggalin po tayong dalawang tornilyo dito, bolts. Isa dito, Isa dito, M M, tapos dito sa part na to, kailangan muna natin tanggalin yung seat, yung U-box. Tapos luwagan natin ito, itong bracket, para matanggal po itong air filter tube natin dito. Ayan, tapos tanggalin natin tong breather hose dito. Hugutin lang po natin, ayun. Pag nahugot pa na po natin yan, natanggal to, matatanggal. Ayan, nagkusa na. Matatanggal na po natin itong housing ng air filter po natin. So dito makikita natin, ayan, pakita ko po sa inyo yung duming nahakot ng air filter natin. Ayan o, may pumasok. Kung maganda yung air filter na ginagamit po natin, hindi po magiging ganyan karumi or ganyan kakapal yung dumi dito sa air filter tube natin. So ayan, pumapasok kasi yan dito. Punta dito, ang kapal po niyan. Ayan o, kapal o. So ayan, dediretso na po yan sa ating mga throttle body. Kung kaya naman hindi tayo nagme-maintenance ng maayos ng ating mga air filter, dapat madalas po tayong magpalinis ng ating mga throttle body. So ito basically lilinisin lang natin. Ito kasi nakakalimutan ng iba. Nagpapalit po sila ng air filter pero hindi po nila nililinis ito. Pag makakapasok pa rin yung mga alikabok na nandito, ayan, matatagtag po yan. Papasok dyan sa throttle body. Kung kaya naman, lagay na rin po natin sa tutorial na kailangan pong linisin itong pinaka-housing ng, ng airbox po natin. So ayan, pati itong cover ah, pinaka-cover, ito, ito. Sabunan lang natin hanggang sa mawala yung mga alikabok. Singit ko pala, baka may hindi nakakaalam ha, hindi po hinuhugasan or nililinisan yung ating mga air filter. Kahit na genuine pa yan, hindi po siya nililinis para matanggal po yung alikabok. Kapag marumi na po yan, dahil papel po yan, kailangan na po talagang palitan ng buo. So ito po, pinapalitan ng buo. Wala pong nabibili na ito lang. Talagang set po siya na nabibili. Katulad po nito. Ayan, ito, bagong-bago, malinis na malinis. Sa paglinis, pwede po tayong gumamit ng sabon, tsaka mga brush, sponge. Importante, matanggal po natin lahat ng mga dumi na nandito, especially yung nandito sa loob. Nalinis na natin at napatuyo yung ating mga airbox housing natin. Yung dalawang side po niyan. So balik lang po natin. So paano natin siya tinanggal, ganun lang din natin ibabalik. So unahin lang natin dito sa may throttle body. Swak lang po natin siya sa butas hanggang bumaon. Tapos sigpitan natin to. So yan, kabit na po natin itong bagong air filter natin. By the way, bago natin ikabit, isa pang difference ng genuine sa fake. Yung fake, wala po siyang kalakwit dito. Yung genuine, meron po siyang parang bracket dito. So ito, susuksok po natin siya dito. So mag-fit in po yan dito sa hook na to. So isakto lang po natin. So yan po yung wala sa fake na air filter, no? Kaya naman kapag binitawan natin, di siya nahuhulog compared sa fake, nahuhulog agad. Tapos balik lang po natin itong airbox cover po natin, tsaka yung mga tornilyo.
So yan, nabuo na po ulit natin siya. By the way, sa mga nagtatanong kung kailangan pang i-reset yung E C U at T P S po natin, hindi na po dahil kusa na pong i-read ng ating mga E C U yung hangin or yung intake. Kumbaga magma-manual reading na po yan, matic. So no need na po ng reset-reset kapag air filter lang yung pinalitan. So start lang po natin siya para makita natin kung okay po yung nilagay natin na air filter. Yun. Ganda. So pino yung tunog. So about po sa fuel consumption, tatandaan po natin itong numero na to, thirty-nine point six kilometers per liter gamit po yung hindi genuine na air filter. Reset po natin yung ating mga trip A. Ayan, layo ng tinakbo. Reset po natin yan. Tapos, update ko kayo after ng mga ilang araw ng paggamit natin ng motor gamit yung genuine na air filter, kung tumaas po sa thirty-nine yung ating fuel consumption ngayon. Ngayong malinis na po siya, bagong-bagong air filter, maganda na po yung nagsasala ng hangin.
So after po natin nagamit yung motor natin ng mga ilang araw gamit po yung genuine na air filter, meron po tayo seventy-three point two kilometers sa trip A at yung fuel consumption po niya ay forty-four kilometers per liter. Mas mataas po compared sa thirty-nine point six gamit yung fake na air filter. So dito makikita natin yung improvement sa paggamit natin ng genuine air filter. So ito na yung pinaka-benchmark niya. Medyo tumataas pa nga dyan pero hindi na po siya bumababa sa forty kilometers per liter.
So yun lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know. Genuine versus fake na air filter plus maintenance at paglinis ng ating mga airbox. Bye-bye!